Siya si Rita, kaibigan ni Mami. Una kong nakita si Rita ay sa litrato lang. Kasama niya si Mami. Dalaga pa sila noon. Si Mami ay maaring seventeen lamang, sa tingin ko ay si Rita ay fifteen. Ang ganda ni Rita sa litrato. Nakatawa siya at ang tawa niya ay puno ng kawalang malay. Ang litrato ni Rita ay nakita ko sa album ng mga larawan ni Mami. Siya si Rita, sabi ni Mami, kaibigan kong matalik. Itinanong ko kasi kay Mami kung sino ang babaeng yon, na parang napakagandang ngiti. Madalas daw siyang nagpupunta dito nang ako ay maliit pa lamang. Napatigil lang yon ng mag-asawa na rin si Rita at nanirahan sa ibang bayan. Ngayon ay thirty-five na si Mami. May limang taon na siyang byuda. Maayos naman at masaya siya sa kanyang trabaho. Kaya siguro hindi na naisipang mag-asawa. Kahit na may ilang nanliligaw pa rin sa kanya. Nang una kong makita si Rita, ako ay fourth year high school na. Dumating ako sa bahay isang hapon at dinatnan kong may kausap ang aking ina. Isang babae na sa isip ko ay parang nakita ko na. Maganda siya, balingkinita ng katawan, maputi, maganda ang bihis. Mukhang may kaya sa buhay at sa tingin ko, galing sa malayong lugar dahil sa dalang maleta. Ito nga pala ang anak ko, si Paul, sabi ni Mami, sa babae na ipinakalala ako. sixteen years old na siya at huling taon na siya ngayon sa high school. Tumingin sa amin ang babae at saka ngumiti. Natatandaan ko na. Siya yung babaeng kasama ni Mami sa larawan. Yung babaeng may magandang ngiti. Maamo ang kanyang mukha, nasasalamin ang lungkot sa mga mata. Aba, malaki na pala at gwapo ang iyong nag-iisang anak, sabi ng babae. Saka ako pinagmasdan. Lumapit siya at hinalikan ako sa pisngi. Siya si Rita. Siya ang kasama ko sa litrato, sabi sa akin ni Mami. At pagkatapos ay nakangiting bumaling sa babae. Madalas tingnan ni Paul yung litrato mo eh. Ang ganda-ganda mo raw. Namula ako. Nangiti naman si Rita habang nakatingin sa akin. Noon yun, sabi ni Rita sa akin. Ngayon ay medyo may edad na. trenta y dos na. Hindi mukhang trenta y dos si Rita dahil siguro sa palaayos siya at maalaga sa sarili. Hindi ko maiwasan na tingnan siya. Para pa siyang dalaga dahil siguro hindi pa siya nagkaanak. Kapag hindi siya nakatingin sa akin, pinagmamasdan ko ang kanyang mga bulubundukin. Paminsan-minsan ay nginiingitian niya ako dahil siguro ay napapansin niya na tinititigan ko siya.
Sa usapan ni Mami at ni Rita, napag-alaman ko na may tampo si Rita sa kanyang asawa. Selos daw na selos at madalas silang nag-aaway. Umalis si Rita nang walang paalam at nagpasyang dumito muna sa bahay namin. Pwede ba akong dumito muna ng ilang araw, Tess? Sabi ni Rita sa aking ina. Ito naman, sabi ni Mami, may pinagsamahan naman tayo, no? Nang sumunod na mga araw, madalas kong napagtutuunan ng pansin si Rita. Ang ganda-ganda kasi niya. Maputi at makinis ang balat. Ang tingin ko sa mga labi niya ay napakasarap halikan. Tuwing mahuhuli ako ni Rita na nakatingin sa kanya, ay nginingitian niya ako. Isang gabi, narinig kong nagpapaalam na si Rita kay Mami. Natunton pala ng asawa niya na narito siya at tinatawagan siya kanina. Uuwi na ako bukas, Tess. Narinig kong sabi ni Rita sa aking ina, salamat na lang sa lahat. Oh, nagkasundo na kayo ng asawa mo? Sabi ni Mami, kapag nagselos ulit yan ng walang dahilan, upakan mo na at bumalik ka rito. Pagbibiro pa ni Mami. Kinabukasan ng umaga ay maagang pumasok sa trabaho si Mami. Inayos naman ni Rita ang mga dadalhin niya sa pag-alis. Sa hapon pa ang pasok ko sa eskwela. Hintay ko lang ang mami mo. At bago ako umalis, sabi niya sa akin. Maaga siyang uuwi. Lakas loob kong sinabi ang nararamdaman ko. Malulungkot ako pag alis mo. Tiningnan ako ni Rita. Ngumiti siya sa akin. Bakit? Tanong niya. Ewan ko ba? Gustong gusto kitang tingnan eh, sabi ko. Nangislap ang mga mata ni Rita. Kung titingnan mo ba ako? Saan mo ako unang tinitingnan? Muli niyang tanong. Hindi ako makasagot. Hindi ko masabing lahat ay gusto kong tingnan sa kanya. Ang kanyang magandang mukha, ang kanyang makikinis na binti, at mabibilog na balakang, at ang kanyang bulubundukin. Tumawa si Rita. Tinitingnan mo ito? Sabay turo sa kanyang dibdib. Tumango na lang ako dahil totoo naman. May G F ka na ba, Paul? Tanong ni Rita. Umiling ako dahil wala pa naman talaga akong napupusuan kahit kailan. Ang gwapo-gwapo mo? Wala ka pang G F? Sabi niya. Di hindi ka pa nakatikim ng halik. Muli akong umiling. Matagal akong tinitigan ni Rita. Tiningnan na parang may nagtatalo sa kanyang isipan. Ganito. May gagawin tayo, Paul. Pero wag mong sasabihin sa mami mo, ha? Sabi niya. Malabo sa isip ko kung anong gagawin namin ni Rita. Pero tumango ako. I promise, sabi ko pa sa akin si Rita. At hinagkan ako ng dampi lamang sa bibig. Pagkatapos ay tiningnan niya ako sa mga mata, parang inaalam ang reaksyon ko.
Nagustuhan ko ang kanyang halik at naramdaman yun ni Rita. Muli niyang idinampi ang kanyang bibig. Pero nagtatagal yon. Papalalim, papainit, at nagiging mapusok na. Ginantihan ko naman kahit hindi pa ako marunong humalik. Kung anong ginagawa niya, ay ganun din ang ginagawa ko. Napayakap na ako sa kanya. Ganito pala kasing saya ang makatikim ng halik ng isang babae. Kumalas si Rita sa aming naglalagablab na halikan. First kiss mo ito? Tanong niya. Yes. Sagot ko sa kanya na naghahabol pa ang hininga. Muli niya akong hinalikan. Higit na mariin yon. Ngayon ay hinawakan na niya ako sa isang kamay at ipinahawak yun sa kanyang bulubundukin. Wala siyang suot na bra, kaya tagos-tagusan ang mga kamay ko nang ipahawak niya yon. Ganito pala ang pakiramdam kapag nakakahawak ka ng private property nang may pahintulot ng may-ari. Sobrang saya ko, lalo na nang hilingin niyang imasahe ko yon. Hindi na ako nagdalawang isip pa, dahil ko pang nagmamasa ng harina sa ginawa ko. At lalo ko pang pinagbuti ang pagmamasa, lalo na nung parang may maliliit na boltahe ng kuryente ang nagunahang gumagapang sa mga ugat ko. Ang kaninang matamlay na si Junjun ay parang na-booster dahil bigla itong sumaludo at tumango-tango pa. Nagustuhan mo ba? Mahinhin niyang tanong, pero may kalandian ang boses niya. Parang nalulun ko ang dila ko at hindi ako makapagsalita. Kaya tumango na lang ako. Gumalaw ang kamay niya at hinaplos ang harap ko, kaya bahagya ako napaigtad dahil sa pagkagulat. Natawa siya ng mahina dahil sa reaksyon ng katawan ko. Mukhang malaki si Junjun, sabi nito. Ilabas mo nga at gusto ko siyang makita para naman mahalikan ko. Nang makilala naman niya ako, bago kami magbanding. Nangaakit nitong turan, napakagat pa ito sa pang-ibaba niyang labi habang sinasabi yon. Sa nakikita kong itsura ni Rita ay mukhang nagiinit na ito at gusto nang magpatuka. Gusto mo bang makatikim ng espesyal na putahe? Nakangiting tanong niya habang dahan-dahang pinapasadahan ng mga daliri ang balat ko pataas at pababa, na lalong nagbigay ng kiliti sa aking pagkatao. Napalunok ako ng ilang beses. Tutal aalis naman na ako eh, at malamang hindi na tayo magkikita. Pero dapat, tayong dalawa lang ang makakaalam nito.
Wala akong sasabihin. Yun lang ang namutawi sa labi ko. Inakay ako ni Rita sa silid na ilang gabing tinulugan niya. Pagkasarang pagkasara ng pinto, ay sinandal niya ako sa dahon nun at muli niya akong hinagkan. Ngayon ay kakaiba ng halik niya. Madiin, marahas, at nanghahamon. Naupo siya ng paluhod sa harapan ko at hinubad niya ang pantalon ko. Hinatak niya pababa ang aking brief. Kaya nagulat ang aking si Junjun at tumigkas ito. Hinawakan niya yon at hinahaplos-haplos na parang pinapaamo. Nang bigla niya itong sakalin pero hindi naman mahigpit habang hawak-hawak niya yon at tumingala siya pa sa akin. Kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang sobrang pananabik. Napansin ko rin ang paglalim ng kanyang hininga. Maya-maya ay naramdaman ko na lamang ang paggalaw ng kanyang ulo habang nakasubsob sa harapan ko. Hawak-hawak pa rin niya ng mahigpit ang aking si Junjun at mukhang ayaw pakawalan. Dahil sa tuloy-tuloy niyang ginagawa, ay may kakatwang nangyayari sa katawan ko. Hindi ko alam kung ano yung bagay na yon. Parang unti-unting nabubuo na gustong lumabas sa katawan ko. Para namang alam ni Rita ang mga susunod na mangyayari, dali-dali niya akong hinila sa kama at nagsimula na siyang magtanggal ng kanyang mga damit. Nanlaki ang mga mata ko sa sobrang ganda ng tanawin na nakabalandra sa harapan ko. Isang diyosa na bumaba sa langit, na may perpektong hubog ng katawan, may makinis na kutis, at ang kanyang Mayon Volcano ay parang nag-aanyaya ng isang libot isang kiliti. Kapag nahawakan mo ito, umayos siya ng higa at hinila niya ako sa kamay. Nang pabigla kaya na off balance ako at nadapaan ko siya. Hindi ako makakilos sa biglaang pangyayari. Nasa ibabaw ako ni Rita at ramdam na ramdam ko si Junjun na pumapalag-palag habang nakadikit sa kanyang mga hita. At ang kanyang Mayon Volcano nalapat na lapat sa aking dibdib dahil sa pagkakadagan ko sa kanya. Hindi na ako nakapagpigil pa at hinalikan ko siya kahit wala pa akong ideya kung paano humalik. Basta inilapat ko ang labi ko sa kanya at siya nang nagpatuloy nito. Kahit wala ka palang alam sa mga ganyang bagay, ay kusang gagalaw ang katawan mo nang naaayon sa dikta ng pagnanasa. Ang mga kamay kong libro at ballpen lang ang alam paglaruan, ngayon ay parang ekspertong naglalakbay sa buo niyang katawan. Nakapikit si Rita at napapaliwayad sa bawat galaw ko habang patuloy ko siyang hinahalikan. Dumako pa ang aking mga labi sa leeg niya, dumaan sa punong tenga, papunta sa dibdib. Napahawak siya sa aking batok.
Ang saya ko, Paul. Narinig kong sabi niya kasabay nun ang mahinang pag-ungol. Gusto mo ring maranasan? Tanong niya. Kaya tumango ako. Hindi ko na makuhang sumagot dahil nakatuon ang pansin ko sa aking ginagawa. Nagmistula akong sanggol sa ibabaw ni Rita. Sinimulan kong haplusin ang kanyang makinis na kutis. Bumaba ang aking kamay sa makinis niyang puson. Patungo sa kanyang buhok mais na nagmimistulang tabing sa pisngi ng langit. Lakas loob kong hinawakan yung pinakaiingatan niya. Ganito pala ang itsura niya kapag nakahanda na siyang tumanggap ng bisita. Hinawakan niya ang dalawa kong balikat at itinutulak niya ako pababa. Bumaba ka, Paul. Gusto kong kilalanin mo ang magpapasaya sa'yo. Maya-maya lang. Parang naghihingalong sambit nito. Agad naman akong tumalima. Umusad ako pababa. At nang magtapat ang mukha ko sa kanyang langit, ay pinagmasdan ko itong mabuti. Mahiwaga talaga ang buhay. Meron palang nagtatagong bukal sa katawan ng tao. Ngayon ko lang ito nalaman. At salamat kay Rita dahil sa kanya ay unti-unti kong natututunan ang hiwaga ng buhay. Paul, sige na. Huwag mong tungangaan yan, sabi nito na parang may pagkairita. Mukhang hindi na siya makapaghintay sa inaasam-asam niyang ligaya. At sa pamamagitan ng kanyang pagmamando, ay nagagawa ko ng mahusay ang minimithi niyang dapat na maramdaman. Hindi ko akalain na madali ka palang matuto, sabi nito sa akin. Ano pala pinag-aaralan ito eh. Kapag nandyan na, natural na pala na may kaalaman ka sa larangang ito. Kapag nangyayari na, sabi ko sa isip ko. At sa bawat pagsubsob ng ulo ko sa bukal, ay parang sumasayaw naman si Rita sa isang ritmo na kami lang ang nagkakaintindihan. Pagiling na isinasalubong nito ang kanyang balakang, ilang sandali pa ay naramdam ko na ang tila panginginig ng kanyang mga hita at parang naninigas ang mga ito. Nataranta ako at hindi ko malaman ang aking gagawin. Tatayo na sana ako nang pigilan niya ang aking ulo. Kasabay nun ay ang pagbaon niya sa mukha ko doon at ang impit nitong sigaw. Pilit akong kumakawala pero napakahigpit ng kapit niya. Pagkatapos nun, ang bigla niyang panlalambot at kasabay nun, ang pagbitaw niya sa aking ulo na nakasubsob pa rin sa mahiwagang bukal na may kakaibang disenyo. Akala ko ay tapos na ang ritual, pero nagpahinga lang pala siya saglit. Halika! Umakyat ka pataas. Narinig kong utos niya na agad ko namang sinunod. Muli niya akong hinalikan ng mariin, dahilan para mag-init muli ang kanina'y pahupa ng apoy.
Hindi pa pala lubusang nasisiyahan si Rita. Nang magpantay kami, ay inutusan niya akong pumasok. Sunod-sunuran lang ako sa mga sinasabi niya. Ramdam ko pa rin na mainit na mainit si Rita. Mukhang hindi pa niya naabot ang sukdulan. Habang ramdam ko naman ang napipintong pagsabog ng dalawa kong bomba, habang mabilis na naalog, kasabay ng pagtirik ng mata ni Rita, ay ang paninigas ng buo kong kalamnan. Hindi ko na napigilan pa at sumabog sa loob niya yon. Na kanina pa gustong umalpas. Napuno ng ungol at daing ang silid na ipinahiram ni Mami kay Rita upang pansamantalang tulugan. At pansamantala din namin ginamit para maglampungan. Hindi ko akalain na ganito pala kasaya ang makaranas ng tinatawag nilang bed scene. Kung ako ang tatanungin, gusto ko itong ulit-ulitin, lalo na't naumpisahan ko na. Napakaganda at napakagaling ni Rita pagdating sa ibabaw ng kama. Hinding-hindi ko ito malilimutan dahil ito ang una kong karanasan. Pagkaraan ng ilang sandaling pananahimik, unang nagsalita si Rita. Kumusta, Paul? Kumusta ang pakiramdam mo? Nagustuhan mo ba ang tutorial natin? Tanong niya. Oo, Rita. Ang saya ko. Hindi ko ito malilimutan. Ako man, Paul. Sa isang wala pang karanasan na katulad mo, hindi ko akalain natitirik ang mata ko sa'yo. Sabay ngiti. Tinitigan ko ang maamo niyang mukha. Nakatingin din siya sa akin na parang nagtataka. Mamimiss kita, Rita. Lambing ko sa kanya. Ngumiti siya sa akin at banayad niya akong hinalikan. Tinugon ko naman ang banayad niyang halik at muli kaming nagyakapan ng mahigpit. Pinagapang ko ang aking mga labi sa punong tenga niya, pababa sa kanyang leeg. Napapikit siya ng mariin hanggang sa umabot yun sa kanyang dibdib. Saglit akong huminto doon para namnamin ang maliliit niyang ubas. Nagsimula akong gumalaw. Hmm, gusto mong umulit? Tanong niya. Tumango ako at pakabig na hinatak ang kanyang balakang. At muli naming pinagsaluhan ang walang kahulilip na kaligayahan. Pabagsak siyang napadapa sa aking dibdib at yumakap sa akin sandali. Hinalikan niya ako sa labi at sa ganong posisyon ay nagpahinga kami ng mahabang sandali. May kalahating oras din bago siya nagsalita. Magbibihis na ako, Paul. Malapit nang dumating ang mami mo. Tumayo siya at nagtungo sa banyo upang maligo. At sa kanyang pagtayo ay muli kong pinagmasdan ang magandang hubog ng kanyang katawan. Maya-maya lang ay narinig ko ng agos ng tubig sa shower.
Tinawag niya ang aking pangalan. Paul, pakisabon mo nga ang likod ko. Mabilis akong nagpunta sa banyo at muli kong nakita ang kanyang basang-basang kahubaran. Kinuha ko ang sabon at sinimulang sabunin ang kanyang likod. Sa tuwing pababa ang aking mga kamay, hindi ko maiwasang pasadahan ang sabon at hawakan ang kanyang pangupo. Muling nabuhay ang aking dugo. Lumapit ako sa may likuran niya at sinubukang idikit si Junjun doon. Lumalagpas pa sa pinakailalim nang maramdaman niya, ay bigla siyang humarap sa akin. Ikaw talaga, Paul. Napakaano mo? Nakangiti niyang sabi. Total hindi na tayo magkikita. Hindi na niya tinapos ang gustong sabihin. Hinatak niya ako at sumandal siya sa pader. Hinawakan niya si Junjun ko at hinaplos yun. Lalong nagpainit sa naglalagablab ko ng damdamin. Habang naka-on ang shower ay muli naming dinama ang init ng isa't isa. Hindi nakatulong ang tubig na bumabagsak sa amin para mabawasan yon. Kailangan mapalpas namin yon. Yun ang ginagawa namin ngayon, sabay naming paalpasin ang init na umaalipin sa aming pagkatao. Oh, Paul, sana hindi na natapos ito, sambit niya. Hindi kita malilimutan. Ako rin, Rita. Hindi ko makakalimutan na ikaw ang unang nagpadama sa akin nang wala kapantay na ligaya. Sagot ko naman. Gusto kong gawin natin yung sa likuran ko naman. Doon ka pumasok. Hindi ko pa yun nagagawa eh. Gawin natin ngayon na, sabi niya. At muli naming pinagsaluhan ang napakasarap na putahe na pinapangarap matikman na kahit na sino. Marami pang iba't ibang posisyon ang itinuro niya sa akin. Hanggang sa mapagod kami, bago muling naabot ang sukdulan. Nang matapos yon, ay nagmadali na siyang tinapos ang paliligo at mabilis na lumabas ng banyo. Ako naman ang humalili. Paul, I promise mo sa akin na sekreto lang natin ito ha. Promise, sagot ko sa kanya. Nagmadali na rin akong tapusin ang paliligo dahil malapit nang dumating ang mami ko. Pagkatapos kong maligo ay nagmadali kong kinuha ang mga hinubad kong damit at madaling nagbihis sa aking kwarto. Tamang-tama, palabas ako ng aking silid nang dumating si Mami. Tinulungan ko siyang maghanda ng pagkain bago tinawag ni Mami si Rita upang kumain. Nakaimpake na siya. Napakasexy niya talaga sa suot niyang jeans at masikip na pang itaas.
You look glowing, bati ni mami ko sa kanya. Nag-blush si Rita sa tinuran ng mami ko. Masaya lang ako dahil sa attention na ibinibigay niya sa akin. Saka sumalyap sa akin si Rita. Nagsimula na kaming kumain. Patuloy ang kwentuhan nila ni Mami na para bang walang namagitan sa amin ni Rita. Paminsan-minsan ay sumusulyap siya sa akin nang may kahulugan. At ako, hindi ko rin maiwasan na siya ititigan. Pagkatapos namin kumain, ay nagpaalam na ako para pumasok sa school. Hinalikan ako ni Rita sa pisngi. Thank you, Paul. Bulong niya sa akin. Mamimiss kita. Salamat din, Rita. I will miss you too. Bye. Laman ng isip ko si Rita habang papasok sa eskwelahan. Hindi ako makapaniwala sa karanasang nangyari sa akin. Si Rita na napakaganda, bagamat malaki ang agwat ng edad namin. Si Rita na una kong karanasan. Ilang beses naming pinagsaluhan ang ligaya sa sandaling panahon na inilagi niya sa amin. Higit sa lahat, hindi ko makakalimutan si Rita, ang matalik na kaibigan ni Mami, ang napakaganda kong karanasan.